Yes! Nakaligo rin sa White Beach! Let's go! Bumibilog na! Bumibilog na yung tiyan! <laughs> Yun oh. Oh.
Wow!
Babalunas mga idol oh. Buhay. Okay, good morning, good morning, good morning. Uh, April one na mga idol. Day six na tayo dito sa uh, Marinduque. Andito pa rin tayo sa may Poctoy. Dito kay uh, Kuya Sani mga idol.
Wow.
Ang gagawin natin muna ngayon, magsuswimming muna tayo sa White Beach. Tapos, check natin yung ating mga bike para ready na tayo bukas sa ating pagbabalik sa Manila. Let's go! Yun oh! Oh, triathlon. May mga triathlon tsaka duathlon nga. Duathlon tayo ngayon. Duathlon lang muna. Let's go!
A few moments later.
Oh, ganito na. Ano sabi mo, boss? Triathlete? <laughs> Oh, magta-triathlon ang laro natin ngayon mga idol. Gawa ng uh, swimming bike tayo ngayon. Kita nyo naman, kargado yung kay Boss Jojo.
Wow.
Oh. <laughs> Okay, karga!
Naiwan si Kapitan Abo.
Oh. <laughs> Kaya sinakop lahat. <laughs> Oh, let's go! I love Poctoy na mga idol! Yun oh. Ah, nari, gusto rin may mating tatlo sa likod. Kargahan mo! <laughs> I love Poctoy! Let's go! Oh! Dagat na tayo mga idol. Oh, lalaki ng alon.
Wow!
Ayun oh, nice view! Swimming, swimming lang. Tapos bukas biyahe na tayo mga idol para medyo gumanda-ganda. Magsusulitin na natin yung ating pagpapaitim. <laughs> Ari yung kaining ayo kay Roselino. Hindi na pinagawa oh.
Wow.
Let's go! Ah, ito sa mga Murillo.
Lop, oh, yun oh. Ang lupit nito, private uh, full. Oh, kitang-kita mo naman mga idol, ang ganda oh. Oh, ang dami pa rin ng mga nag uh, camping dito kagabi pagkatapos ng alive. Let's go! You know, fresh na gulyasan mga idol. Sarap na ito.
Wow.
Let's go! Oh, andito na tayo sa White Beach. Maliligo muna tayo mga idol. Yun oh. Yun oh.
Meron na pala dito, turo mo, luluto nila.
No, tuturo mo na lang, lulutuin mo na lang. Dati yan nakapesto ro sa labas kayo pa di pa. Doon dati kayo no.
Turo mo na. Isang kilo, ituro mo yung isang kilo.
Ayan na. Let's go. Yo, ligo muna tayo mga idol. O, kukunti-kunti na lang yung mga turista na nagpuntahan dito ngayon sa White Beach kasi kahapon naubos oh. Sinagad-sagad na nila sa Alive. Ayun oh, tinatanggal na nga yung ano, yung stage. Let's go, maganda maligo kasi medyo mal malil malalim ang tubig. Lachi! Oh, yan ang kagandahan ng White Beach dito sa Torrijos, Marinduque.
Wow.
Okay.
Sana all.
White sand mga idol. Let's go, M R A Bron! Yes! Nakaligo rin sa White Beach! Let's go!
Wow.
Sa mo ilalim? Oo, oh, may magaganda sa ano. Woohoo!
Wow.
Okay yan.
Wow.
Woo! Oh, shout out! Woo! Shout out mo yung ating ano, kung nasan tayo?
Shout out sa Torrijos!
<laughs> Okay.
White House, ah, White Beach.
<laughs> Woo! Oh, shout out sa naka-orange! <laughs> Ayan na! Pupunta na naman Tuguegarao yan!
Sisid ka, baka makakuha ka ng elepante. Elepante. Let's go! Yun, mga idol, oh, ganito na lang ang sitwasyon ngayon dito. Konting-konti na lang ang mga nagsiswimming. Nagsiuwian na sa Manila. Let's go! Ano? Oh, nakita nyo si Muro Ami, ayan na yun, oh. <laughs> Kulay orange lang talaga. <laughs> Oh, yan, oh. <laughs> Bongga na bongga. Yun ang pinakamagaling maglungoy sa tropa, oh. <laughs> Lutang na lutang, oh. <laughs> Triathlon, oh. World champion. <laughs> Oh, yung mga oh, lutang din ang likod, oh. <laughs> Let's go!
Wow.
A few moments later.
Time check, uh, ten thirty-five na. Okay na, tapos na tayo maligo, mga idol. Uwi na tayo kasi sobrang init na. Magluluto naman tayo ng ating pananghalian. Let's go!
Abutin tayo ng ganitong oras na ano, alas onse. Grabe ng init.
Ah. Let's G! Private Resort. Let's go mga idol! Kargado tayo, kargado ng isda. Bilisan natin, sobrang init.
Wow.
Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Woohoo! Init. Mamaya pa yung mga yun eh. Ang bigat ng isda eh. Kwentuhan pa yun.
Wow.
Ay, naka.
Sana all.
Ay, init.
Wow.
Susi. Ay, init. Eh, putsinta.
A few moments later.
Kulang, yan, buko yan. Yun, magbubuko muna tayo mga idol. Ayan na, oh. Nabagsak ka na, bumibilog na. Bumibilog na. Bumibilog na yung tiyan. <laughs> Ayos na. Pakita mo. Ipakita mo pag sumuha. <laughs>
Malauhog yung tiyan.
Malauhog! Nagamalauhog na mga kapatid. Nagauhog-uhog na. <laughs> Uhog-uhog. Let's go! Sige, sundutin mo lang. Ganito kami kasama sa kasi sa probinsya mga idol. Oh, saan ka pa? Sa Marinduque lang meron yan.
Wow.
Wala sa Zimbabwe niyan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yun oh, walang kagawaan, gabalunos naman oh. Oh, hindi nabili niyan. Daming nyog oh.
Matulog ka? Tulog ka sa loob. Yun oh. Oh. Babalunas mga idol oh.
Wow.
Buhay probinsya. Oh. Diba? Ganun lang ang pagbalunas. Sabay kakain ulit ng buko. Let's go.
Wow.
Lupit, di ba? Yon mga Lodi, hanggang dito na lang muna yung ating day six kasi uh, maghahanda naman tayo dun sa ating uh, preparasyon para sa pag-uwi natin sa Manila mga Lodi. Let's go! Palike and subscribe naman yung ating YouTube channel M R A Bron T V. Sa mga nag-subscribe na, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Let's go! Let's G!